bagong libo <laughs> si pangilig ko. Nanginginig-ginig. nanginginig si pangilig ito. Bagong libo siya, oh. Ang pangina kasi. <laughs> Four months ang pangina. <laughs> si pangilig ito. Pogi, oh. Bagong libo. Oh. Pogi ba? Pogi. Ba? na may alam ng mami bagong ligo d'yan? Bagong ligo rin ikaw, mi? Pangilita ka naman yun. Eh. Si, pangilito, si pangilito, oh. Pangilita, si Pangilita, o. Oh. Mi, Pangilita. Pangilita, Pangilita. Mi. Pangilito, pangilita, Pangilita yan, o. Oh. Mga bagong ligo. Siya, alam mo. Mi, ni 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 命。